Punta ngayon tayo sa pinaka-tourist spot dito sa Switzerland. Kasama ko ang aking mami. Ayan, si mami.
Yes, mga idol, we are now in Switzerland and I'm going to tour you. Welcome and samahan niyo kami sa aming pag-travel ni Miss Diwata.
Ayan, gura. Let's go na tayo sa ating target area dito sa Switzerland.
Ayan. So,
Gusto ko rin talaga makita yung Switzerland. Ay, may mga, may mga swimming pool.
yes. Yes, this is actually, this is the Miracle River.
Ayan ha, ang Miracle River.
The Miracle River where kapag uh, maligo kayo, matatanggal yung mga sakit-sakit nyo.
Oh, di ba labang ka? Nandito pala sa Switzerland matatagpuan ang Miracle River.
This is the, the, ito yung the Bridge of Hope. Kapag dumaan ka dito, <laughs> magkakaroon ka ng pag-asa. This is the Bridge of Hope.
O, di ba? Ang Miracle River at saka Bridge at Hope. Pag dumaan ka dito, magkakaroon ka ng pag-asa. Tama ba, Mama? Mm, ang ganda pala dito.
Yes, kaya this is the tourist sa Switzerland. I encourage you people come to Switzerland.
Kaya in-encourage ko kayo, interpreter ako ngayon ha, na magpunta dito sa Switzerland at mas masaksihan nyo ng live ang lugar na ito na Miracle Hope at saka
Mm-mm. Ah, uh, miracle katapos Hope, a uh, Bridge of Hope.
Bridge, Bridge, Bridge at Bridge of Hope.
Yun. Bridge of Hope. Oh yes, yan tulay ng pag-asa. Tapos naman, pupunta tayo dito sa sa Switzerland kasi nakabili ako ng ari-arian. So I'm going to the, the secret ano the the secret garden of Eve.
Ayan, The Secret of Garden of Eve. Basta yun na yun. Nahirapan ako i-pronounce.
Mm-mm.
<laughs> So ayan, kasama ko si Mama. Dito na kami sa Bridge and ano, River.
Wala na natanda. Paano ko makakadaan?
Ay, ito na siya. Welcome to the...
This is the White Palace.
Nasa White Palace na kami. Ay, ganda. Ang ganda pala dito sa Switzerland. Naluka talaga ako.
Yes.
Ay, ito yung nakita ko palang dati sa TikTok. Ito ba yung mga ano, yung mga Little Santol? Ito, ito ba yun?
Hindi sa ano yun. No, there is. Wait. Uh, Switzerland, uh, I wanna show you the green apple.
Tapos, ah, ay, green apple. Ayun. Ayun yung nakita ko sa TikTok dati ni Mama Magdalena. Where's the green apple here?
This is the green apple.
I see.
The green apple. There, over there, marami pa green apple.
Ayan ang green apple.
This is the malunggay in Switzerland.
So, ayan, napakaganda pala dito sa Switzerland, no? May mga green apple, mayroon damalunggay sa Switzerland. So, ito, dito na tayo sa tourist spot na ano.
Yes, this is the private master master bedroom.
Ayan na, nasa master bedroom na kami ni Mama Fox. Fox? Mm.
Yes, open na natin. Di ba ang laki?
Ganda.
Di ba? Mm.
Mm-mm. Perfect.
Dito, there is the, the, ano, the dining room.
Ang ganda ng bahay ni Mami Magdalena.
There. At hindi lang ito, mayroon pa sa likod.
Ay, naluka ako ha.
Maraming salamat talaga. Isang malaking karangalan sa akin na nakita ko talaga ang mga properties.
This is the, con the my property is the comfort room.
Ayan ang comfort room niya. Hindi pa kasi siya dito nalipat, kaya... Ay, wow!
We're going to the second. This is the, up, uh, if I have visitors.
Oo, yung mga receiving area, ganyan.
Ayan, maliit lang siya, pero there is lababo.
Ay, yes. Ang ganda. Ito pala ang ano, tourist spot ngayon dito sa Switzerland. Ito yung pag-ari ni Mama Magdalena Pax para sa inyong kaalaman.
Mm-mm.
Shala, di ba? At saka, Diyos ko, may mga ano dito para tayong... Sa Switzerland pala, mayroon din mga ganyan, no? Yung mga ganyan, mga kawayan, mga ganun-ganon.
Oo.
Mm-mm. Tapos ito yung Miracle River. Miracle River ito. Ah, uh, dito ba kinukuha yung mga anis, Mama?
Oo.
Yung mga fish.
Kaya miracle there kasi ang mga tegiso na mga ano otokes dyan. <laughs>
Ang tawag dito, dito kasi hinuhuli, yung kinain natin kaninang isda, dyan ba hinuli? <laughs>
Yes. Oo, dyan kaya masarap the vitamins is very talented. We are going to my backyard.
Yo.
There is the ano, ito yung halaman ng ano, halaman ng pag-ibig kasi pag ninuya mo to, habol-habulin ka.
Oh, di ba? Halaman ng pag-ibig. Ito po ang properties ni Mama Magdalena Pax dito sa Switzerland.
Ang laki pa. Ang laki dito.
Ang laki pa, ang daming space, Mama.
<laughs> Alam mo ba, pwede ko dyan ilagay ang hollow block. Dito ka, tapos butasan ko ito gawing kwarto.
Yes, oo. Ang, ang haba ng properties niya, guys.
Mm. Oo. At ito po yung ano, ah, ito po talaga ang prutas kung saan nagkasala si Eve, si Adan at Eva.
Ay, ito.
Hindi po, according to my survey sa pag-aaral ko, hindi talaga mansanas. But this is the, this is the, ano, the jackfruit, langka.
Yes, ano yan? Ah, jackfruit. Ito talaga yung dahilan bakit nagkasala si Adam at saka si Enichi.
Oo, correct yan, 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 yan.
Si Iba China. So ito, ito pala talaga.
Pakita nyo yan.
Ang tawag dito jackfruit.
Oo, langka.
Langka pala siya. <laughs> Hindi pala talagang ano. <laughs> Ayan, maraming salamat, Mama Magdalena Pax, naturo mo ako sa inyong mga properties dito sa Switzerland.
<laughs> Okay na yan.
Thank you so much talaga. Worth it talaga yung pagpunta ko dito dahil nakasama talaga kita. Alam niyo talaga ang intention ko bakit ako pumunta dito kay Mama Pax dahil gusto ko talaga siya makita sa personal. So may magkasama na kami. Masayang masaya ako at nag-tour pa siya sa akin sa mga properties niya dito sa Switzerland.
Yes. Yes, at sa susunod, samahan nyo kami sa aming sunod na country. We're going to Chicago and Netherlands.
Yes, Chicago Netherlands ang target na country namin sa susunod. So yun lang guys. Sila silahan, di ba kasama si Mami Pax? Babu, I love you all.